Isang babaeng buong buhay ay hindi kailanman naniwala sa panghula. Ngunit, nagulat siyang nagdesisyon na magpahula. Isang desisyong tila pabigla-bigla, ngunit naging isang mapagpasyang pagbabago sa kapalaran. Sa mismong pagpapahula na iyon, hindi niya alam na hindi niya sinasadyang iniligtas ang kanyang buhay. Isa lamang ito sa mga nakakapigil hiningang detalye ng TTTN, ang tagapagbago ng kapalaran na inilalarawan ng pelikula. Ang kapanapanabik na paglalakbay ng isang kakaibang pares. Isang manghuhula na may kakayahang makita ang mga misteryo ng langit at isang misteryosong salamangkero. Hindi lamang sila humaharap sa mga panganib na naghihintay kundi kailangan din nilang makipagkarera sa oras upang baguhin ang kapalaran ng mga taong nasa bingit ng kapahamakan. Tuklasin natin ang pelikulang ito sa video ngayon. Sa simula ng pelikula, lumilitaw ang isang eksena na may kulay ng salamangka. Ang mga anting-anting ay nakasabit sa lahat ng dako. Mga or ng abo na may pangalang East A Gan at Death E. Kasama ang estatwa ng Diyos at isang tumpok ng handog na pera. Nagsagawa ng ritual ang salamangkero na nagpropesya na ang apo sa tuhod ng pamilya Dzad, si E. Ay mawawala sa ganap na ika-negatibo 12 ng gabi ngayong gabi, na ikinatuwa ng babaeng kasama niya. Umaasa siyang kukunin ng mga Diyos ang buhay ng dalaga. Samantala, si CEA ay inatake ng isang nakaitim na lalaki na may dalang kutsilyo. Isang binata ang sumugod upang iligtas siya at kahit na malubhang nasugatan ay hindi sumuko. Nang akmang aatake muli ang masamang tao, dumating ang pulisya at tumakas siya. Kasabay nito, naramdaman ng salamangkero na may isang nakialam sa kapalaran ng pamilya DSA at sumumpa siyang hahanapin ito. Kumalat sa mga pahayagan ang balita na nakatakas si Binibining S.E. Salamat sa isang misteryosong binata, ngunit nawala siya sa ospital. Nagduda ang manghuhula sa pagkakakilanlan ng taong ito habang binabasa ang balita. At nang dumating si Ek E. Gangu upang usisain siya, inihayag niya na may gumamit ng kapangyarihan ng pagbabago ng kapalaran upang baguhin ang kapalaran ni AE. Pagkuha ng maleta ng pera mula sa babae, sumumpa siyang papatayin ang dalaga sa anumang halaga. Ipinapakita ng investigasyon na ang binata ay si Gom TL, isang estudyante sa Bulu, na tila aksidenteng nadamay. Gayunpaman, naniniwala ang manghuhula na hindi ito isang pagkakataon at inutusan siyang hanapin ang kanyang apat na haligi TD. Samantala, sa may ng Isan Tidangi Academy, si Tidangu ay wala pa ring malay. Naalala niya ang nakaraan nang hulaan niya ang apat na haligi TDs para sa isang babaeng nagpakilalang Tiens Jad, dahil siya ay parang isang matalim na tabak na nakakulong sa isang magulong armory. Pinayuhan niya itong kumawala bago maging huli ang lahat. Nagsimulang magkwento ang babae na may kilala siyang nakatatandang lalaki na napakabait. Ngunit pagkatapos niyang tanggihan ang pag-amin ng pag-ibig, nagsimula siyang maging kakaiba. Ang pagkaakit niya sa kanya ay lalong lumalaki. Humingi ng tulong ang babae kay Tidan. Pagbalik sa kasalukuyan, si Tidangu ay walang malay pa rin at tinatawag ang dalawang salitang, Maestro Dilahe. Pagbalik sa nakaraan, sinabi ng babae na hindi siya naniniwala sa horoscope at wala siyang oras dahil isa siyang intern doctor. Ngunit ngayon ay isang kakaibang araw para sa dalaga. Dahil matagal nang hindi nakapagpahinga, lumabas siya at napunta sa isang akademi tulad ng lugar na ito. Dito, ibinuhos niya ang kanyang kalooban kay Tidan, na naghahalintulad sa lugar na ito bilang kagubatan ng kawayan upang ang lahat ay makapagpahayag ng kanilang damdamin. Nang magtanong siya tungkol sa kagubatan ng kawayan, bigla niyang ikinuwento ang tungkol sa hari na may mga kamay na apoy, na nagpatawa sa kanya at sinubukan niya itong sundin at gumaan ang kanyang pakiramdam. Bago umalis, iniwan niya ang kanyang totoong pangalan na F.
E at nagpasalamat. Sa pagtingin sa petsa ng kapanganakan at pangalan, napagtanto ni Tiven na malapit na siyang masaksak. Ngunit pinigilan siya ng kanyang guro at pinayuhan na walang silbi ang paghahanap ngayon. Nang ikwento niya ang tungkol sa saber na nagpaparusa sa precious word at ang palatandaan ng pulang dugo, kalmado pa rin ang guro na nagsasabing kung siya ay isang precious word, ang ordinaryong saber ay hindi makapananakit. Ang mga salitang iyon ay nagpagising kay Tiven. Nagpasalamat siya at humiling ng pagtuturo. Sa pagkakataong ito, umalis ang guro patungo sa bundok V upang bisitahin ang gurong B. Dung. Nang magtanong si Tiven, nalaman niyang malakas pa rin ang gurong B. Dung at hindi niya kailangang tingnan ang kapalaran upang mabuhay tulad nila. Pagkatapos, pinaalalahanan siya ng guro na huwag makialam sa buhay ng iba. Kung hindi ay darating ang malaking kapahamakan. Pagbalik sa kasalukuyan, nagising na si Tiven at nahulaan na alam ng guro ang mangyayari sa kanya. Pagbalik sa nakaraan, pumunta ang binata sa ospital upang hanapin ang kanyang guro at umiyak sa pag-aakalang may nangyari na sa kanya. Ngunit, buhay at malakas pa rin ang guro kahit nahulog sa bundok. Habang inaasikaso ang paglabas ng guro sa ospital, nakita niya ulit si F.E. na nakasuot ng magarbong damit. Sinabi ni F.E. na nagtatrabaho siya sa ospital, at ang eleganteng damit ay para sa party na padala ng kanyang lolo. Aakmang babanggitin na sana ni Tiven ang tungkol sa hindi matatag niyang senior nang tumunog ang telepono niya at pinapauwi siya kaagad ng lolo niya. Nagmamadali siyang umalis, nag-iwan ng pakiramdam ng pagkabalisa sa puso ni Tiven. Kaya nagdesisyon siyang sundan ito. Pagdating doon, nakita niyang nasa panganib siya. Bumalik ang imahe ng nakaraan na napapalibutan ng dagat ng apoy. Ngunit sumugod pa rin siya para iligtas siya. Ngayon, nagising sa gitna ng pagkahilo. Naalala ni Tiven ang special na gamot na ibinigay sa kanya ng Chief Monk na si Gihuron at sinabing inumin kapag kailangan. Nilunok niya ang gamot at pilit na bumangon. Saka binuksan niya ang papel na iniwan ng guro na nagsasabing umakyat siya sa bundok Ami. Iyon ang tanging paraan para mabuhay samantala. Ginagamit ng masamang mangkukulam ang kanyang salamangka upang saktan siya sa bundok Ami. Nagtatrabaho ang batang sorceress nang biglang bumagsak si Taeyong sa harap ng pinto. Pagkapa sa pulso, natakot siya nang makita na nakabara ang lahat ng meridian, ngunit buhay pa rin siya. Kaya dinala siya upang iligtas ang kanyang buhay. Sa una ay nais siyang itapon ng kanyang master. Ngunit dahil sa pagpupursigi ng kanyang batang disipulo ay tinulungan na lang niyang panatilihin ang kanyang buhay. Nang magkamalay si Taeyong, sinabi niya ang kanyang pangalan at sinabing sinabi ng kanyang guro na si Mayong Seon na pumunta siya doon para humingi ng tulong at hindi niya alam kung sino ang gustong pumatay sa kanya. Ikinuwento niya na nagligtas siya ng isang tao at pagkatapos ay ginapos ang kanyang katawan ng ki. Nang marinig na gumawa siya ng life-changing spell, pinabalik ng master ang lahat at nagdesisyon na dadalhin niya si Taeyong kapag sumikat na ang araw. Tumutol ang babaeng disipulo na sinasabing walang masama sa pagliligtas ng isang tao. Nagpahayag ng pagkadismaya sa kasalukuyang buhay at pagnanais na baguhin ang tadhana upang mamuhay tulad ng isang normal na tao sa tulong ng binata. Nagbabala ang master na ang pagpapalit ng kapalaran ay magdudulot ng kapahamakan. Nagpalit at sa taong pinalitan, ngunit gusto pa rin niyang subukan. Sa huli, ipinagkatiwala niya si Taeyong sa kanya at nangakong mag-iisip muli kung mailigtas niya ito. Agad siyang gumawa ng salamangka upang gamutin siya kinaumagahan. Normal nang kumakain si Taeyong at nakilala ang master ng babae. Sinabi niya na aalis na siya at nagpasalamat sa pagtulong. Hawak pa rin niya ang intensyon na gumamit ng life-changing spell upang tulungan ang mga tao, na nagpaalala sa kanya ng katigasan ng ulo ng babaeng disipulo nang tanungin kung bakit. Sumagot siya na gusto niyang maging may-ari ng kanyang sariling buhay. Tinanong niya ang tungkol sa pagiging disipulo ni Mayong Seon.
Sinabi niya na wala siyang magawa sa sunog na pumatay sa kanyang mga magulang kahit na may premonition siya. At hindi pa rin siya kinikilala ng guro bilang disipulo, tingin lang sa kanya ay isang katulong. Upang maiwasan ang pagbubunyag ng kanyang pamilyaridad kay Mayong Seon, lumipat siya sa pagsasabi na dapat siyang magpasalamat sa kanyang tagapagligtas. Ang sorceress na si Sogyo sumunod si Taeyong, nagpasalamat at nagpaalam sa kanya. Kasabay nito, ang master na iyon ay sumugod sa Huijon Hut ni Mayong Seon. Hinahanap si Taeyong ngunit walang nakita, kaya sumulat siya ng liham upang magkita kapag nakabalik mula sa New York sa ibang lugar. Naramdaman ng masamang mangkukulam na may humahadlang sa kanya, kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na hanapin si Taeyong samantala. Biglang tumanggap si Taeyong ng misyon na samahan si Sogyol, kasama ang mensahe ng kanyang master para kay Mayong Seon. Ang hindi nakikitang espada ay handa na. Ito ang prinsipyo ng bundok Ami at inaasahan niya ang unang kabanata. Pagkatapos, dinala niya si Sogyol para kumain ng jajangmyeon. Sa unang pagsubok, masarap siyang kumain, at humingi pa ng bahagi niya, na nagulat sa kanya sa kanyang gana sa daan pauwi. Nagtanong si Taeyong kung bakit honorifics lang ang ginagamit niya sa kanyang master. Sumagot siya dahil malakas ang aura nito. Pagdating sa bahay, nakasalubong nila ang masamang mangkukulam. Agad na kumilos si Sogyol upang labanan ang kalaban sa kabila ng pagbabanta, at nagpasyang protektahan si Taeyong hanggang sa huli sa sandaling ito. Sumugod sina Sogyol at ang masamang mangkukulam sa isa't isa sa sunod-sunod na atake. Sa sandaling iyon, naglabas si Taeyong ng talisman. Itinaas at sumigaw ng huwag kayong mag-away, na naging sanhi upang sumabog ang hindi nakikitang kapangyarihan. Agad na naghiwalay ang dalawa. Biglang natapos ang laban, lumapit siya. Ibinigay ang talisman sa tauhan ng mangkukulam, at malamig na hiniling na umalis na silang lahat pagkatapos. Agad na lumapit si Taeyong upang tanungin ang kalagayan ni Sogyol at inakay siya papasok sa kanyang bahagi. Matamang tiningnan ng mangkukulam ang talisman. Natuklasan na isa lamang itong ordinaryong exorcism talisman. Ngunit mayroong matinding kapangyarihan at umalis kaagad. Sa silid, nausisa si Sogyol kung ano ang nangyari. Ngunit sumagot lamang si Taeyong ng patapos-tapos at hindi nagpaliwanag ng malinaw. Nagtanong din siya tungkol sa dalawang tao kanina, ngunit umiling ang babae. Nang sabihin niya na wala siyang nararamdaman na anumang kakaiba sa kanya, sumagot lang si Taeyong ng isang biro, na nagpagaan sa tensyon ng kapaligiran pagkatapos nito. Naramdaman ni Sogyol ang ki sa Huijon Hut ni Mayong Seon. Ngunit inakala ni Taeyong na wala siyang nakita dahil matagal na siyang nandito. Bigla niyang naalala ang oras niya sa bundok Ami. At nang tanungin ni Taeyong kung bakit siya umalis sa bundok, ipinaliwanag niya na hindi niya gusto. Ibinigay niya ang talisman na ginamit niya para pag-aralan. At mabilis na napansin ni Sogyol na isa itong normal na exorcism talisman. Sa totoo lang, ito ay ibinigay ng master niya. Kasama ang tagubili na sumigaw lang ng huwag kayong mag-away. At ang dalawang nag-aaway ay agad natitigil at maghihiwalay. Ang babae ay mukhang hindi makapaniwala at ganoon din ang binata hanggang sa personal niya itong ginamit. Ibinigay niya ang talisman kay Sogyol at sinabihan siyang gamitin lamang ito kapag talagang mapanganib. Pagkatapos, nag-isang nagbasa si Taeyong ng liham ni Eunkyu at naramdaman ang bigat sa kanyang puso habang naaalala ang mga alaala nilang dalawa. Kinaumagahan, pumasok si Sogyol sa silid at nakita si Taeyong na natutulog nang magising siya.
Sinabi niya na lutuan siya, ngunit inakala niya na maaga pa at sinabi sa kanya na gumawa ng sarili. Nang marinig niya na hindi pa siya nakakapagluto at baka masira niya ang pagkain, bumaba siya sa kusina upang maghanda ng almusal habang kumakain. Nang sinabi ni Tae-yeong na hindi siya kumakain ng almusal, pinaalala niya ang sinabi ng master na kailangan niyang kumain ng 3 beses sa isang araw. Ngunit sumagot lang si Tae-yeong na kung gusto niya iyon, maghanap siya ng katulong. Biglang naramdaman ni Sojel ang pagdating ng isang tao, si Ajin, isang estudyanteng babae. Sa grade 11. Si Tedong ay hindi nagbabasa ng kapalaran para sa mga estudyante dahil walang pumupunta. Pagkatapos, ibinigay ng batang babae ang kanyang kaarawan at oras ng kapanganakan sa kanya. Sinabi ni Ajin na kahit may maganda siyang boses at mahusay na kakayahan sa pagsasayaw, mayroon siyang stage fright na nagpapawalang saysay sa lahat ng kanyang pagsisikap. Pinayuhan siya ni Tedong na subukan ang pagiging trainee, ngunit sinabi niya na walang kumpanya ang tumatanggap sa kanya, maliban sa isang lugar na parang scam. Tiningnan niya ang calling card ng kumpanya, at pagkatapos ay iminungkahi na hanapin niya ang dahilan ng kanyang takot. Galit na umalis ang batang babae nang hindi nagbabayad pagkatapos. Gumamit si Tedong ng kanyang kakayahan upang magmasid. Nakita niya ang imahe ng isang malaking puno na nilulunod, at si Ajin na may hawak na libro bigla. Pumasok si Sojo sa formation ng hindi naapektuhan, na nagpabigla sa kanya, na kahit hanapin niya ito agad, walang silbi, magkikita silang muli. Sa ibang lugar, nakipagpulong si Son Haedong sa masamang shaman upang pag-usapan ang isang laro at sinabihan siyang huwag magkamali. Obsessed pa rin siya sa kapangyarihan ng anting-anting. Inutusan ng kanyang mga tauhan na patuloy na subaybayan si Tedong. Ngunit huwag na huwag siyang hayaang masangkot sa pamilya Son samantala. Kumakain si Sojo nang tumanggap si Tedong ng tawag tungkol sa kumpanyang scam na binanggit ni Ajin. Kailangan nila ng pain upang makapasok at pumayag si Sojo sa kondisyon na imbitahan siyang kumain ng masarap. Nang makilala niya ang tao mula sa kumpanya, inutusan siyang bumili ng espada at tinanong ng lalaki kung nagkuha ba siya ng malaswang larawan. Kahit may balak siyang samantalahin si Sojo, matindi ang reaksyon nito. Hindi niya pinayagang samantalahin siya ng lalaki. Ipinangako ng lalaki na tutulungan siyang maging artista, ngunit kailangan niyang maghanda ng pera. Nang sabihin niyang wala siyang pera, agad na inalok ng lalaki ang isang mahiwagang laro. Pagdating sa bahay, iritable pa rin si Sojo. Ngunit matyagang kinumbinsi siya ni Tedong. Natulungan siyang imbestigahan ang kahina-hinalang kumpanya, biglang lumitaw si Ajin sa bakuran. Sinabing hindi pa niya natutukoy ang sanhi ng kanyang stage fright. May alalahanin lang kaya siya pumunta doon. Nang marinig niyang mas matanda si Ajin kay Tedong, agad na nagtangkang humugot ng espada si Sojo, buti na lang at napigilan siya. Ikinuwento ni Ajin ang tungkol sa survival competition, ang sikreto sa pagiging artista na planong salihan ng batang babae. Ipinaliwanag niyang hindi ito performance sa harap ng madla kundi isang laro. Ang mananalo ay makakatanggap ng sikreto upang maging isang nangungunang artista. Kahit nagdududa sina Tedong at Sojo, excited pa rin si Ajin. Lalo na nang malaman niyang ang mga nagwagi sa dalawang nakaraang season ay naging sikat na artista. Ibinunyag niyang tinanggap niya ang imbitasyon mula sa manager. Pumunta si Kim at tinanong siya para sa dagdag na lakas ng loob sa kabila ng pagtutol. Nagbayad siya at ninais na manalo siya sa tulong ni Tedong pagkatapos. Nakatanggap si Tedong ng text message mula kay Manager Kim. Nagtatakda ng petsa ng paligsahan dahil ibinigay ni Sojo ang numero ng telepono niya dahil wala siyang sariling telepono. Naghinala siya na ang sikreto sa pagiging artista ay ang nakita niya sa kanyang pangitain.
At inamin kay Sojo na minsan ay nakikita niya ang hinaharap, lalo na kapag malapit nang mapahamak ang isang customer. Iginiit niya na kahit na kailangan niyang gumamit ng mapanganib na life-altering spell, ililigtas pa rin niya si Ajin at nagpasya rin si Sojo na huwag siyang payagang mag-isa. Noong gabing iyon, inatake si Tedong ng isang supernatural na nilalang. Ngunit dumating si Sojo sa tamang oras at nagpakawala ng isang mapaminsalang atake sa kalaban. Kinaumagahan, nagising si Tedong na may pakiramdam na parang nanaginip siya ng isang bagay ngunit hindi niya maalala. Nakakita lang siya ng kakaibang hiyas sa kanyang kwarto paglabas para hanapin si Sojo. Nakita niya siyang bumibili ng espada at walang pakialam siyang inutusan na magluto. Pagkatapos ay habang kumakain ay ibinalik ang hiyas. Hindi nagsasabi ng totoo nang tanungin kung bakit siya pumasok sa kwarto niya sa sandaling iyon. Narinig ni Jin Young ang isang boss, ang kaibigan na tumawag dati ay dumating kasama ang ilang alagad. Napagkamalan si Sojo na kasintahan ni Taejong kaya muntik na niyang hinugot ang espada. Sa kanilang pag-uusap, ikinuwento ni Jin Young ang tungkol sa misteryosong laro. Ang sinumang manalo ay makakakuha ng sikreto sa pagiging artista, na tumutulong sa may-ari na maging dalubhasa sa pag-arte at pagkanta, habang ang matatalo ay magiging parang wala ng kaluluwa at mamumuhay ng nag-iisa. Bukod pa rito, pinayagan ni Taejong si Sojo na sumali. Bago sila umalis, binigyan niya si Sojo ng isang cellphone para madali silang magkausap at tumanggap siya ng pasasalamat mula rito. Sa rooftop ng isang gusali, si Ajin ay pinilit ng isang grupo ng mga tao na ibigay ang sikreto sa pagiging artista. Mabilis na dumating ang grupo ni Taejong. Bago sumugod, pinangunahan ni Taejong si Sojo at sinabihan siyang dalhin ang cellphone at tumawag kaagad kung may mangyari. Habang hinahabol si Ajin, lumitaw si Sojo, gamit ang anting-anting upang supilin ang kalaban. Ang mga taong ito ay naging mga demonyo na nilamon ng ambisyon. Nagbabala si Sojo na ang aklat ay sinasapian at kailangang sunugin. Ngunit hindi nakinig si Ajin at mabilis na nagbago. Samantala, ang masamang shamana ay tumatawang humalakhak habang nagmumuni ng kanyang orasyon. Matinding umatake si Sojo, binagsak ang lahat ng taong kontrolado. Dahilan para sumuka rin ng dugo ang shamana. Sa labas, sinubukan ni KS din na pumasok ngunit sinabi ni Taejong na maghintay pa ng 5 minuto. Nang magising at umalis ang lahat, pumasok ang grupo ni Taejong. Umiyak si Ajin, humingi ng tawad dahil hindi siya nakinig. Ibinigay ni Sojo ang aklat at anting-anting kay Taejong. At inipit niya ang anting-anting sa aklat na naging sanhi ng pagkawala nito. Pag-uwi, uminom si Taejong ng alak kasama sina Sojo at TRF din. Ipinakita sa balita na nahuli si Manager Kim at ang kanyang grupo ng mga manloloko. Ikinuwento ni TRS din na dinala niya si Ajin pabalik at ipinakilala sa kanya ang isang management company. Nang tanungin niya si Taejong kung paano niya nakilala si Sojo, lasing na lasing na siya. Kasama ni TRF din, silang dalawa, sumasayaw ng masaya. Kinabukasan dahil sa kalasingan, pagod si Sojo kaya nagdala si Taejong ng sabaw na pampatanggal ng hangover. Pinagbilinan siyang iwasan ang beer at alak at wala ring intensyon ang babae na uminom. Inanyayahan niya si Sojo na mamasyal sa isang lumang nayon at kumain ng tanghulo, candy sa patpat, hotdog gwaja, tinapay na may walnut at magsuot ng tradisyonal na kasuotan. Nang makita ang dalawang kakaibang babae, tahimik na humiwalay si Sojo at nagmasid mula sa malayo. Lumapit ang dalawang babae kay Taejong. Pinupuri siya dahil sa pagkakaroon ng malakas na panloob na lakas at malapit na siyang gumawa ng isang malaking bagay. Iginigiit nila na alam nila ito dahil sa kanilang mga mata ng kaluluwa at ibinunyag na kailangan nilang makaipon ng sapat na merito upang magamit ito. Nang tanungin ni Taejong ang kanilang trabaho, sinabi nila na nagpapalitan sila ng magagandang bagay para sa mga lalaki.
upang iligtas ang kanilang mga kaluluwa na nagpapahiwatig ng isang sensitibong. Narinig niya na ang dalawang babae ay may malakas na yin energy. Karaniwang sinisipsip ang yang energy ng mga lalaki upang sumunod sila sa isang puwersa na tinatawag na Dilak Migideniha. Pagkatapos, iminungkahi ni Taejong na magpalit sila ng lugar ng pag-uusap. Ngunit hinilingan siyang manalangin muna. Susunod, hiniling ng binata ang kanilang sadyu, apat na haligi ng kapalaran. Nahulaan niya na kinokontrol si Hamayong ng isang lalaki. Malayo ang tirahan ni Hajong sa kanyang anak at ang parehong babae ay nangangailangan ng pera kaya binalak niyang pag-usapan ang tungkol sa kanilang kapalaran. Sa sandaling ito, lumitaw si Sojo kaya umalis si Taejong kasama niya. Hindi pinansin ang dalawang babae. Nang tanungin ni Sojo kung bakit hindi niya sinundan ang dalawang babae, sumagot si Taejong na hindi niya kailangan na makaipon ng merito, na nagpasimula sa pang-uyam niya na mukhang masayang-masaya siya. Sa daan, nakita nila ang isang mag-asawa na naghahanap sa kanilang anak na tumakas sa bahay. Sinabi ni Sojo na uwi na ang bata sa lalong madaling panahon. Ngunit nagalit ang asawang lalaki at susugod na sana. Napilitan si Taejong na sumangga sa harap. Iginigiit niya na gaano man niya ito itanggi, ang kapalaran ng kanyang anak ay hindi maaaring baguhin. Alam ng binata na sinabi ng babae na babalik lang siya kapag nagkaanak na siya. Ang lalaki pagkatapos ay nagpahayag ng galit sa binata. Nanatili siyang matyagang nagpaliwanag na ang ginawa ng kanilang anak, na maging single mother ay natural na bagay dahil nag-iisa siyang lumabas sa lipunan. At ibinunyag na umalis ang kanilang anak dahil sa mapang-abusong ama. Halos sinugod siya ng lalaki dahil dito. Pagkatapos ay inaliw niya ang mag-asawa. Iginiit na babalik ang kanilang anak. At ang kapalaran ay maaaring baguhin sa pamamagitan ng personal na kalooban. At sinabi na si Sojo ay nagsasalita lamang tungkol sa nakatakdang kapalaran. Pagkatapos, nagtaka si Sojo kung bakit niya siya ipinagtanggol kahit may kakayahan siyang lutasin ang problema ng mag-isa. Sumagot lang si Taejong na minsan, ang pagsasabi ng totoo ay nagdudulot pa rin ng pagkasuklam. Ngunit hindi niya kayang baluktutin ang katotohanan. Bagamat medyo natakot siya nang marinig ang dahilan, pinuri niya ang matatas na pagsasalita nito. At ibinunyag na ito ang unang pagkakataon na may nagprotekta sa kanya. Habang nagbibiruan silang dalawa, ibinunyag ng flyer sa kanyang kamay na ang nawawalang anak ay isa sa dalawang babaeng nakilala nila. Nang tanungin ni Sojo kung tutulong siya, sinabi ni Taejong na hindi siya tutulong kung hindi sila hihingi ng tulong. Nang makita ang isang batang babae na umiiyak at naghahanap ng kanya, biglang naalala ni Sojo ang pagkamatay ng kanyang ina sa sunog. At pinayuhan siyang tulungan ang mag-asawa kung makikita niya silang muli. Kinaumagahan habang nagme-meditate kasama si Sojo, biglang dumating sina Hamayong at Hajong. Sinisi ni Hamayong si Taejong sa pag-alis sa kalagitnaan ng pag-uusap tungkol sa kapalaran ng kayamanan. Pagkatapos, nang tanungin, sinabi ni Hamayong nakahawig siya ng isang monghe. Habang tinukso naman ni Hajong na kulang siya sa physiological needs, na nagpatawa kay Sojo. Ipinaliwanag ni Hajong na ang mga lalaki na may hindi balance ang energy ay madaling maging marahas, kaya ang pag-ipon ng merito o neutralizing lamang ang makapagbabalik sa kanila sa pagiging banayad. At ibinunyag na dumating sila sa utos ni Dilak Migi Eniho. Dala ang Sion Bugeong Sutra ng pagtatanong, isang kapangyarihan na sinasabing lampas pa sa pagbabasa ng Saju, apat na haligi upang ibenta sa kanya. Nang lumabas si Hajong para sagutin ang telepono, tinanong ni Taejong kung bakit sila magkasama gayong salungat ang kanilang sadyo. Sumagot si Hamayong na hindi naniniwala si Dilak Migi and Iho sa pagiging tugma ng kapalaran, at itinuturing na kasinungalingan ang lahat ng kanyang nakita noon. Biglang napansin ni Taejong na masama ang pakiramdam ng tiyan nito.
Kinapap ni Sojo ang pulso nito at kinumpirma na buntis si Hamayong. Sa sandaling iyon, tumawag ang propesor, kaya umalis si Hamayong at naiwan ang kanyang bag. Dito nila natagpuan ang larawan ng anak ni Hadong at ang mahalagang memory card. Nang bumalik si Hadong, isinauli ni Taeyong ang mga gamit. Pinayuhan siyang maging tapat at nangakong tutulong. Biglang hinalikan ng babae si Taeyong habang si Haemin ay abala sa pagpapakilala ng aklat ng master ng kulto. Lumabas si Hadong at nang tanungin, ay ipinahiwatig niyang nakagawa siya ng kabutihan kay Taeyong. At hinikayat silang mauna na dahil maaga siyang tinawag pabalik ng gawain ng kulto. Iniwan niya ang banal na aklat kay Seogyo at nagpaalam na babalikan ito bukas. Paglabas ng silid, nakita ni Seogyo ang bahid ng lipstick sa mukha ni Taeyong. At inakalang natulog sila ni Hadong kaya galit siyang naglabas ng espada. Sa kabila ng paliwanag ni Taeyong na noong gabing iyon ay nanood sila ng data mula sa memory card ni Hadong. Natuklasan nila na hawak ng kulto ang 12 Fate Stars, mga dalagitang umalis sa bahay o mga anak ng mga deboto. Sa katunayan, sila ay 12 nobya ng master ng kulto, si John Mi Young-ho. Galit si Seogyo, gustong humugot ng espada ngunit pinigilan. Sinuri ni Taeyong na maaaring magdulot ng gulo sa publiko ang media ngunit hindi nito mapapabagsak ang kulto. At wala silang direktang ebidensya laban sa master ng kulto. Napagtanto ni Seogyo na palihim na nangangalap si Hadong ng mga larawan upang kalabanin ang kulto ngunit kailangan niyang sundin ang cult dahil nakakulong ang kanyang anak. Nang basahin ang aklat ng kulto, napansin ni Taeyong na mahusay na isinama ng master ng kulto ang paraan ng pagtingin sa four pillars sa nilalaman ng brainwashing, kasama ang mga katawatawang propesya tulad ng pagtulak ng Hilagang Korea sa Timog Korea pabalik sa ika-negatibo 35, ginagawang bagong kabisera ang banal na lupa, magkakaisa ang bansang Koreano. Inisip niyang kalokohan ang lahat ngunit naniniwala siyang ang mga deboto ay nahihibang at naniniwala. Tinitingnan ang four pillars ni Hadong at Haimin. Nakita niya ang guay ng real god na sumisikat sa 7 Kill. Naglalaban ng oso at tigre at imahe ng mga sundalo na may dalang armas na tumatakbo. Mangyaring mag-subscribe sa channel para suportahan ang aking channel. Naalala niya ang kanyang ina na tinawag siyang demonyo bago siya mamatay sa gitna ng apoy, at naalala rin ni Taeyong ang kanyang sariling pagkawala. Nang magtanong muli si Seogyo tungkol sa Green Nobleman, nagbiro ulit si Taeyong at humingi ng 500 guon. At pagkatapos ay binaba sa 100 guon na nagpagalit sa dalaga kaya humugot ng espada. Tinawagan ni Taeyong ang Central Division ni Joong Ki at nagulat na sa paanan ng Dragon Mountain may templo ng Jeong, busa na nagtatago ng mga gerilya ng Hilagang Korea. Ang mga ito ay nagsasalita ng hindi karaniwan. Alam ang mga estratehikong lokasyon at binabrainwash ang mga deboto upang purihin ang pamilya Kim.
Samantala, galit si Sion Hedong sa kanyang kamakailang pagkabigo. Lumabas ang shaman at nagpasyang personal na kumilos. Pumunta si Tae-yeong upang humiram ng tropa sa Division Commander. Bagaman tinanggihan sa simula, nagtiyaga siyang mangumbinsi at nagmungkahi ng pagtatatag ng checkpoint upang mag-ambush at magpakita ng puwersa. Nang pagdudahan na ginagamit niya ang mga sundalo bilang dummy, iginiit niya na ito ay misyon upang protektahan ang inang bayan. Alam niyang may impormasyon si Tae-yeong dahil kay Captain Yan Strangbasku. Tinanong ng Division Commander ang totoong layunin ni Tae-yeong at sumagot siya na ipagtanggol ang katuwiran. Pagkatapos, nagkwento siya kay Seo-gyeo. Nagalit ang Division Commander sa kulto dahil may anak din siyang babae, kaya pumayag itong tumulong. Inihayag niya na tiningnan niya ang four pillars nito. Nagpadala ng mensahe ang Division Commander na 3 araw mula ngayon, 8 ng umaga, ilalabas ang operasyon. Nang maghanda ang mga sundalo para sa pag-atake, hinanap si Hadong ni Haimin dahil humingi ng pakikipagtalik ang cult master. Ang ingay ng putok ng baril ay nagpatakbo kay Haimin upang hanapin ang master ng kulto. Inulat ng division commander kay Tae-yeong na maayos ang lahat. Noong gabing iyon, nanood sila ng balita tungkol sa pagkakahuli ng kulto ngunit hindi pa rin nila makontak si Hadong. Kinaumagahan, nakipagkita si Haimin sa kanyang mga magulang. Habang si Hadong ay umuwi na sa probinsya kasama ang kanyang anak, na naging dahilan upang sisihin ni Seo-gyeo si Tae-yeong sa hindi pag-uulat ng mas maaga. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Hedong upang makipagkita, at kinutya si Tae-yeong na napakabata pa para tingnan ang Four Pillars. Sumagot siya na walang batas na nagbabawal, na ikinainteres nito at tinanong kung may kapalaran ba siyang maging pangulo. Pangwakas sa gayon, ang paglalakbay ng Four Pillars King, ang taong nagbago ng kapalaran ay opisyal nang natapos, na nag-iwan ng hindi malilimutang emosyon sa puso ng mga manonood. Matagumpay na nailarawan ng pelikula ang perfect match ni Tae-yeong at Seo-gyeo. Isang manghuhula at isang shaman na parehong magkasundo at kawili-wili. Magkasamang binabago ang kapalaran at hinaharap ang masasamang puwersa. Maingat na hinabi ng pelikula ang supernatural na elemento, misteryo sa modernong konteksto ng lipunan, na lumilikha ng kakaibang kulay kumpara sa mga pelikula ng parehong genre. Ang kakaiba ay hindi nagtapos ang pelikula sa karaniwang kumpletong motif kundi pumili ng open ending, na nag-iwan ng maraming tanong, na pumupukaw sa pag-uusisa at haka-haka ng manonood. Ito ba ay isang pangako para sa isang kasunod na bahagi, o gusto lang na ang manonood mismo ang sumulat ng kapalaran ng mga karakter sa kanilang puso?